Ikinabahala ng ilang senador ang nadiskubring People's Liberation Army uniform sa sinalakay na POGO Hub dyan sa Porac, Pampanga kamakailan. Kaugnay ng balitang yan, nagbabalik si Raymond Tinasa sa detalye.
Bagamat wala pang konklusyon, iginiit ni Senator Ramon Bong Revilla Junior na hindi masisisi ang mga naalarma sa pagkadiskubre ng People's Liberation Army o P L A uniform sa niraid na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Sinabi ni Revilla kung talagang banta man ang mga nakitang P L A uniforms sa seguridad ng ating bansa, kailangan aksyonan ito agad ng mga kinaukulan. Ayon kay Revilla, hindi dapat papayagang gamitin ang lisensya sa POGO upang gumawa ng katiwalian. Naniniwala naman si Senator Risa Hontiveros na ang P L A uniforms ay nagpapatibay daw sa impormasyon ng intelligence agencies kaugnay sa link ng POGO at foreign intelligence assets. Sinabi ni Hontiveros, nakapangilabot ang implikasyon ng mga nasabing uniforme at malinaw na nakompromiso na ang ating soberenya at national security sa illegal POGO operations. Ayon naman kay Senator Sherwin Gatchalian, nakabahala ang mga nakitang uniforme ng Special Operations Forces ng China sa Porac, Pampanga. Ayon kay Gatchalian, malinaw na pagpapatunay ito na ang POGO ay banta sa ating seguridad. Pero para kay Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel, hindi na dapat pag-aksayahan ng oras kung isa-isa lang naman at hindi maramihan ang nakitang uniforme ng Chinese military sa niraid na POGO Hub. Ayon kay Pimentel, posible namang souvenir o koleksyon lang ng mga manggagawa doon ang nakitang Chinese military uniform. Maaring peke rin daw ang naturang uniforme kaya hindi na ito dapat pag-aksayahan ng panahon. Naunang inihayag ni Pimentel ang hindi pagsang-ayon sa panukala na ituring na national security threat ang mga naglipanang POGO operations sa bansa. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.